Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, attorney? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung particular na
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi kahit isang panlilinlang. Hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo.
kasi siya, hindi siya ano kay Duterte, kay Marcos, kay Leni, para sa kanya unity. So yung topic ko, huwag padadala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta.
Anong panlilinlang doon? Diretsuhin mo.
Eh, yun nga po, explain ko yung sinabi ko kasi opinion ko po ito, sabi ko
Ano nga? Oo nga, hindi panlilinlang yon.
ay,
Nakipag-handshake ako.
Before, meron pa tayo isang presenter but before that, the chair would like to recognize first Congressman Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Anong pangalan ng nagano niya? Attorney yan?
Brother,
Hindi, tungkol lang sa sinasabi yung doktrina kanina. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya ng private sa public figure, pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang ganun sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, the title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa iyo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
hindi ko po alam kung anong particular doon na
Attorney, gumawa ka ng vlog.
yes po, ako pong ano.
Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Mr. Chair? Mr. Chair? Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa yung dalawang pong kasama, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Yun yung kasi, pag sa Liwasan kasi
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan. Ano? Ang pinag-uusapan yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
hindi, yun po yung,
Walang kinalaman yung rally ng INC dito.
doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta.
Anong panlilinlang ang ginawa ko doon sa rally?
Yung po yatang speech nyo doon sa stage.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon, anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa stage.
Ano nga? Kung alam mo ang speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung, ang dami ko na po kasi naging content tungkol sa inyo.
Ah, hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko. Problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng ating free speech, expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman na kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ninyo. I-establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh, oh.
Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol doon sa rally ng INC.
Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanlinlang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip?
Eh, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog eh. Nami-mislead mo yung mga tao, nililinlang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlinlang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilinlang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas sapagkat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto nila niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, wala akong makitang panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano?
Gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Ayan ang hirap sa atin, Mr. Chair eh.
ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, ako hindi ko inaakusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinagmumulan na basihan. Kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair. Nakita niya yung isang tarpaulin, isang billboard na na-install doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta kanya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At ikinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat, akalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Quiboloy. Di ba niya alam na si Pastor Quiboloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mr. Chair, na sagutin ko. Ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, Miss ka ako, hindi kita kilala, pero medyo nasaktan lang ako, pero nandun na lang, pagpapasensyaan na kita, sapagkat ako ay public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagkat yung mga nakikinig sa'yo, baka malinlang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron.
At hindi naman po ipinaalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Quiboloy po ay tumatakbo ring isang senador, inakala niya sigurong magiging maganda rin para sa kanya kung kami po'y magkasama. Eh ako naman po ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. Dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilinlang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtityagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan itong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakibo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya.
And with that, Congressman Marcoleta, that will serve as your <laughs> time as interpellator. <laughs> Eh, ang haba ng interpellation mo. But I will not deduct that sa ano mo, sa time mo, Congressman Marcoleta. Okay. Attorney Ricky, you still want to pursue your ano, or that will be it?
So yun lang po.
Siguro we'll be giving you time also to answer back on, baka panoodin mo muna yung mga vlog mo.
Hindi,
Later on, you can approach us if you wanted to defend yourself.
Eh, dapat nga madisbar pa yan eh.
You have your time, Congressman Marcoleta. We'll be giving time to Attorney Ricky to defend himself.
Ano lang po siguro, Mr.
To have fairness, ano, and maging equal lang treatment natin sa lahat.
Chair?
What we wanted here is to be fair, no? Para give also a chance to Attorney Ricky para to prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige, go ahead, sir.
Mr. Chair, yun po yung sinasabi ko na Kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking vlog, ipuprove na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi, presumed kaagad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, yan po yung ano, ang isa pa, yung mga members po ng Congress, lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami ring mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may privilege kayo, ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, pwede kaming kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa public figures, ipuprove na may actual na malice kami sa sinabi namin. Yun lang po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko na contents na na-create kay Congressman Marcoleta. So talagang hindi ko na po masagot. Pero sorry po kung hindi ko masagot agad.
We understand your situation, attorney.
Okay po.
Kaya nga I have given you a chance para ma-review naman po yung mga vlogs nyo.
Thank you po.
And it goes to everybody as well, especially to those na who have not attended this hearing.
Thank you po.
Fair po yung ating gagawin na pagdinig dito. Pakikinggan po namin kayo at titingnan po natin, babalansin po natin. Katulad po niyan, may mga ganyan sitwasyon na personal yung naging approach po na ni Congressman Marcoleta against him dahil nga napanood niya, and we wanted that to be clarified. But of course, we have to give chance to everybody to speak at ipaliwanag kung bakit. So basically, yun po ang gusto natin mangyari. At it might help us in the amendment that we wanted to file dito po sa 10175. So, bago ko po i-recognize si Congressman Ador Pleyto as the first interpellator, we wanted to give a chance sa isa po nating
Oh, ito. So hinanap ko po talaga yung vlog ko na yon kung tungkol saan. So nakita ko na po, October 21 pa po pala yon, 2024. May post kasi si Honorable Congressman Marcoleta, ang post niya yung tungkol sa pagbisita niya sa Naga. Taga Naga po kasi ako. Nakipagkita siya kay former Vice President VP Leni. So ang post ni Honorable Congressman Marcoleta na yun yung mark ng pagiging statesman. Kasi siya, hindi siya ano kay Duterte, kay Marcos, kay Leni, para sa kanya unity.
So yung topic ko, huwag padadala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta.
Anong panlilinlang doon? Diretsuhin mo.
Eh, yun nga po, explain ko yung sinabi ko kasi opinion ko po ito.
Ano nga?
Sabi ko,
Oo nga, hindi panlilinlang yon.
ay, ano,
Nakipag-handshake ako.
kaya nga, ang sabihin ko
At sinabi ko, unity begins with a handshake.
lang po yung sinabi ko doon sa vlog ko.
Hindi, panlilinlang ba yon?
Mr. Chair, point of order lang po. Para magkaroon ng point of order po yung hindi, yes.
What is the point of order?
Dapat po ano no, we, Mr.
Okay.
Chair,
Okay.
you gave
So, what is the point of order of Congressman France Castro?
point of order kasi you gave time to attorney, sorry.
Wait, I'm still speaking. What's the point of order of Ms. France Castro?
Point of order po yung conduct nung palitan nila ng ano no, ng exchanges of words. So you have recognized po Attorney Ricky. So let him explain before our colleague Marcoleta.
I understand.
Yeah.
Okay, I'll be letting, wait, wait, okay.
So para maging ano and please address both of you, please address the chair para hindi po nagsasagutan.
I understand your, yeah. All right.
Thank you.
So we'll be letting Attorney Ricky to reply, and then I'll give a chance to Congressman Marcoleta also to ask you as well. Sige, Attorney Ricky.
Yes po, Mr. Chair, thank you po. Ang sabi ko lang po, kasi kanina po, tinatanong ako tungkol doon sa vlog ko na yon. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng vlog. So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni Honorable Congressman Marcoleta. Sabi niya, "Reading from netizens, reactions on my brief and casual meeting with former VP Leni after my trip to Sipocot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it? I believe unity always begins with the handshake." Tapos may picture siya, kasama niya sa PBBM, si Duterte, si Leni, si Sara. Ang reaksyon ko doon, sabi ko, wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinlang na ano. Kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marcoleta na ang mga paninindigan niya sa issue ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Yun po yung ano ko. Hindi po ako doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon.
Mr. Chair, may I react?
Marcoleta, now you have the floor.
Pinutol mo lang, attorney. Ang kasunod nun, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni Attorney Marco, ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa ABS-CBN. Ang yabang-yabang niya.
Yes.
Isip-isipin mo, sasabihin mo sa kanya, you do not even know the issues.
Attorney, alam mo ba yung issue sa ABS-CBN?
Yes po.
What do you know about it, Mr. Chair?
You can reply, Attorney Ricky, please.
Mahaba po yung mga issues. Pero ang niraise pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka-acquire, hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong niraise yung issues nung pinasara yung hindi binigyan ng renew yung franchise.
So, Mr. Chair, ano ang panlilinlang doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depositary Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer pricing na ginamit nila para magkaroon tax evasion through Big Dipper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos, magbibintang ka na pakulo lang lahat ito, at ako'y nanlilinlang. Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlilinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang humabi ng opinion, attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero huwag kang mag-charge na ako'y nanlinlang ng mamamayang Pilipino.
You want to reply, Attorney Ricky?
Yes, Mr. Chair. Ayun, yun po yung, kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun.
Okay, go ahead.
Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na opinion mo yun, pero chinarge mo ko na manlilinlang. Hindi ka ba magsasabi ng facts mo kung paano ko nanlinlang ng Pilipino? Abogado ka, di ba? Mr. Chair, abogado daw ito eh.
Attorney, you want to answer back?
Again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials, ano yan, talagang open sila na punahin, i-criticize, medyo masakit minsan, pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen.
Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa doon sa isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yun pero dahil meron siyang nakitang ganun. Pero ikaw sinabi mo eh, nanlinlang ako eh. Ngayon sinasabi mo, may opinion ka, nanlinlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito.
Mr. Chair?
Yes, sige.
Okay na po siguro, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Nasabi ko naman na yun.
Ikaw ang manlilinlang.
Okay. Thank you so much to both of you. We exhausted that issue and we let the both parties to say their piece. And that's the spirit of this committee, para maging balance po tayo and fair.
I want him to apologize, Mr. Chair.
Kung abogado ka talaga.
Sorry, Mr. Chair, I won't apologize. Opinion ko yon.
With that, we'll dwell to the next issue, no. Ano na muna tayo sa interpellation. Balikan na lang natin mamaya issue yan. Kung ayaw niya mag-apologize, but I think we cannot force him to say sorry about it.
Mr. Chair, I move that he be cited for contempt.
Okay.
For
So there's a motion to okay.
peddling lies before this committee. He cannot even answer simple questions kung paano ko nilinlang ang mga Pilipino.
So
We cannot just let people, kahit na ba public figures tayo eh. I give him the chance.
Okay, 1 minute suspension.